May kumakagat. Yun, huli. Huli na siya guys. Ah, huli, huli. Kaso may sabit. May sabit. Huli na siya guys. Ay, first cast. First catch. Ah, malaki. Malaki yan. Ah, wala natin lalagyan. Wala natin ang ating lalagyan. Ay, nakadali na. Nakadali tayo malaki. Ayan na guys, ang huli. Nahulog na pala. Kadali tayo isa. Ah, hindi na masama. Malaki-laki na rin yan. Di ba kayo namimingwit?
Naiwan po namin yung iba.
Ah,
Namin. Vlogger ka ba?
oo. Nag-uumpisa pa lang.
Anong page niyo po ya?
Kuya Konghe. Kuya Konghe.
Tanggal isa. At tanggal ang isa. Yan, kasama natin mga bata, oh. Nanonood sila. Di raw sila namimingwit. May hinahanap lang sila. Lakas kasi ng hangin. Kaya ang hirap bumato. Oh. Yan. Ayun yung huli natin. Ito mga pasag-pasag. Ito yung secret spot na pinanguhulihan ko. Loob kasi to. Fish on. Malalaki. Huli. Huli siya. Huli. Ayan o. Malaki. Oo. Diba? Malaki yan. Pangalawang huli. Ah, malalaki. Tataba oh. Ay. Dalawa.
Boy, asan na yung tinapon yung Wilkins? Yung nando doon.
Andun po.
Di ba may tubig yon?
Wala po yun.
Palagyan niya ako. Para hugasan ko kamay. Ang lansa eh. Pasuyo naman.
Ito po.
Kulit eh no, nagutos pa. Nautusan pa natin yung mga nanonood. Hindi, nagpasuyo naman ako eh. Ay, ay, ay. Uy. Ano yun? Lalakas ng pumapasag ah. Malalaki yung tilapia ngayon ah. Meron?
Butas po.
Okay lang. Pwede na yan. Thank you. Ang ano kasi. Ang lansa.
Ano pa?
Hindi ko tuloy nagamit yung isa. Hala, ang palutang.
Lutang po.
Yung palutang hindi ko nailagay. Pero may palutang ako. Oh. Malayo-layo na rin yan. Ginagalaw yung huli. Malalaki tilapia ngayon. Mukhang bihira lang mamingwit yung mga taga rito.
Marami pang bayawak dito. Hindi nyo nakikita yung mga bayawak dito?
Okay.
Huli nga po kami eh.
Nanguhuli rin kayo? Da, pinapain,
Kami na kami nakikita dito mayawak.
pinapainan nyo yung bulok. Bulok na bituka ng manok o kaya isda.
Meron kami naka, nakita kahapon, sir.
Malalaki, no?
Ang laki. Ganyan to. Kalaki. Dito.
Hmm. Meron nga ako rito. Nakita ko rito na langoy, oh. Galing naman yun doon sa unahan.
Oh, meron na kahapon. Hindi kahapon namin nakita. Sayang, hindi nahuli namin kahapon.
Hmm.
Pumunta kasi sa dagat agad.
Natawid-tawid yung mga yan eh.
Nagawa nga po kami ng ano, eh, panghuli nun. Hindi namin mahuli.
Yung ano ng kawayan, ang panghuli doon, tas nilalagyan naman ng tali yun. Ah, panood nyo sa Facebook kung paano. Mga bitag ng bayawak.
Ando kasi palagi sa puno.
Oh, iba, iba naman naglulungga sa lupa. May kumagat na, nawala pa. Wala nang pain. Ubos na ang pain.
Hindi pamimig natin ba?
Ay, lagay pain.